Ron, magandang gabi po. Salamat sa pagbisita sa amin dito. Gusto ko lang magpasalamat sa iyo at may handog akong awitin.
Salamat, salamat.
Ah, how sweet it is to be loved by you.
Ah! Hihi! Sige, sige, sige. Excited tayo dyan.
Pero Tagalog ito yung ano ba yun? Panapanahon ng pagkakataon.
Ito yung unang pagkakataon na may pakita natin si Kuya Loloy na paawit.
Oh, panapanahon ng pagkakataon. Oh.
Oh, yan.
Pero version ng Kiloloy kasi hindi naman tayo musician eh. Pero <laughs> ano tayo eh, funny musician lang tayo, di ba?
<laughs> Oh, sige, sige.
Ano lang, to make good vibes, share good vibes lang.
Yes. Oh, sige, dito yung makasama natin.
So version ko to. Version ko na pasalamatan si Kuya Ron, di ba?
Sige, Kuya Loloy. Nice, nice.
Natatandaan mo pa ba
Ah.
nang tayong dalawa ay unang nagkita sa Jollibee?
Oh, nga wala, no? Dun sa, no?
Panahon ng kamusmusan. Wala kang alam siyang Kiloloy.
<laughs>
Sa piling ng mga tricycle sa kalsada <laughs> at halaman, doon tayo nagsimula. Ron, I will never leave you. Mangarap at tumula. Thank you, Ron.
Thank you, thank you.
Natatandaan mo pa ba? Inoffer mong gasolina <laughs> sa Caltex.
Ah, <laughs> yung sa Caltex. <laughs>
Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon para sa lahat. Ang gunita ng ating kahapon.
Yeah.
Lumilipas ang panahon,
Oh.
kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno, halaman, bakit kailangan lumisan? Parang kaibigan. Pero kung may good heart ka ron, hindi mo iiwan ang mga mahal sa buhay.
Amen, amen.
At lahat din sa mga tao, di ba?
Amen. Yes, amen.
Para sa lahat, sharing good vibes, more on life, di ba?
Amen.
Give time for yourself, to know yourself, to be confident, to trust yourself, to love yourself before you can love others.
Yan, sige, Loloy. Amen. Yan.
Without judging. Come on guys, we will live so short. We don't know until when. But I'm sure it will never end. In this short period of this physical human body,
Tama, tama, tama.
I will give you choices. What do you want to choose? Good or bad?
Of course, good, ah.
So simple, kahit nga elementary, maintindihan eh. Tapos kung kailangan tayo tumanda, nakita ka na nagsishare ng good vibes, buraot ka. 'Di ba? Huwag ganun. Only love.
Amen, amen, amen.
'Di ba? Only love. 'Di ba? Bye-bye. <laughs>